Yan mga kapupers, ayan ang huli natin sa umagang ito mga kapupers. Dalawang piraso. Hulog pa yung isa. Oh, mayroon pa, lumilitaw man. Lumilitaw man lon. Isang araw mga kapupers, putol-putol yung yeah. Isa, dalawa, yan lang.
Hindi nga mahina ngayon mga farmers. Marami pa mga farmers ha. Sigurado. Hirapan tayo mga farmers. Na. Na. Iwasan natin. Sanay. Sila sa taas, dyan sa babaw. So magandang umaga mga kafarmers. Dito na tayo sa bahay mga farmers. So ito lang yung huli natin lahat mga farmers. Pinagkita ko sa inyo kanina. So Mukhang minamalas tayo pag magdala tayong cellphone mga farmers. Kakaunti lang yung huli natin mga farmers. Pero nung isang araw mga farmers, marami-rami. So hindi tayo nagdala ng cellphone. No, ito. No? So ay pakita ko rin sa inyo yung huli ko nung isang araw mga farmers. Medyo marami-rami yun. Ayan. Yan ang huli natin mga farmers nung isang araw. Yan mga farmers. Ayan ang huli natin sa umagang ito mga farmers. So <coughs> talagang malakas ang dawi mga farmers. Pang-apat na araw natin ito. So ngayon lang natin na binidyo mga farmers. Laging ganito ang ating huli mga farmers. Ito karami, so dalawang araw ganito. Mas sobra pa mga farmers kasi namigay tayo doon sa baybayan mga farmers. Hindi lang natin pinakita. Lahat ng <laughs> lumalapit sa atin mga farmers, bundok, binibigyan natin. So maraming maraming salamat sa grasya mga farmers. Kahit ang tawag sa amin nagdabos, marami, sobrang dami mga farmers ba nagdabos. Mayroon mang wala talagang ulam, so bibigyan natin mga farmers. So ito dito sa bahay wala na nga kumakain ito sa itong mga tamban-tamban mga farmers. Buti ngayon mga farmers, mayroon tayong haro, mayroon tayong tulingan, no? At matambaka. Karamihan tamban mga farmers, sa ilalim tamban yan mga farmers bundok. Yan, no? Maraming salamat talaga sa biyaya mga farmers. Apat na araw na ngayon mga farmers mula nung kumain ito mga farmers na ito. So ito mga farmers, nakita nyo na yung panghuli natin. Kawil lang talaga mga farmers. Hindi tayo gumagamit ng mga pukot. Pero hindi natin maiwasan mga farmers yung mga malalaking mga net, pukot or net ito sa amin. Talagang gabi-gabi ang nabawasan mga farmers. Dapat sana sa buwan na ito mga farmers, hindi ito hindi mahuli ng pukot kasi ito kung mahuhuli sa lambat mga farmers bundok. Pag malambat ito sayang kasi mga nangingitlog sila mga farmers. Siguro ano sana sila dito sa tabi lang kasi dito sa amin na to, dito lang to sa tabi. Ha? So maraming itlog mga farmers itong tamban. So Sana pwede lang sana sa kawil lang kay para sa sunod na season dadami mga farmers. Pero hindi natin maiwasan kasi hindi naman na hinihigpitan dito sa amin. Wala mang bawal, no, dito sa amin. So may mga lambat, ha, malaking lambat, halos maubos-ubos. Pero ganun pa man mga farmers, sa sobrang dami, mayroon pa na kaming makukuha sa kawil. Okay. So ang dito na lang mga farmers. Maraming maraming salamat sa ating panood mga farmers. Sa lahat ng mga baguhan dyan na pakipindot mga farmers, lang ang ini sa inyo. Lahat ng manonood sa video ito, <laughs> nagustuhan man o hindi nagustuhan, parang tulong niyo na mga farmers, paki-like naman mga farmers. <laughs> Okay. At sa lahat ng nakagusto din sa ating video mga farmers, mag-notify para updated lagi sa ating mga video. Okay, maraming maraming salamat mga farmers.